Tapos. Ah, boss, baka may papatowing kayo dyan. Please contact Dodong Ronald. Eh, may binili tayong ano rito, yung jeep. Medyo may problema to eh. Ayusin pa natin. Ah, Dong, okay na Dong? So yung gustong magpatowing dyan, yung may papaayos, nandito kami ni Boss Dodong. So dito kami sa ano, Regina. May binili lang kami. Sakyan. So uwi kami. Kaya, naayos lang. Okay.